Araw sa Aries na may Capricorn Ascendant. Alam mo kung paano bumuo ng katayuan sa lipunan salamat sa iyong malusog na ambisyon, tiyaga, at praktikal na kahulugan. Mayroon kang talento sa pag-organisa at pagkakaroon ng respeto ng iba. Ability. Nagagawa mong pakinabangan ang mga karanasan at ialok ang mga ito sa iba.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay? Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung malapit na bang dumating ang pag-ibig sa buhay ko.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498 8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.